Yun palang may-ari ng resort uh, na kamakailan nga po ay nag-viral dahil sa pambababoy ng mga guest na mga empleyado ng, ng isang kumpanya. Banggitin pa ba natin yung kumpanyang yun? Siguro hindi na. Anyway, sabi kasi ng kumpanya, hindi daw yun nagre-reflect ng kanilang employees' values. <laughs> Ay, kanino magre-reflect yun? Ang latest, kuno ay tinanggal na yung mga involved na yon doon sa pambababoy sa resort. Pero eto nakakalungkot dahil yung may-ari pala ng resort ay may karamdaman. Uh, at yung kinikita niya doon sa kanyang negosyo ay ipinanggagamot niya. Nagkikimo ata etong, etong may-ari na ito. Kaya doon nakakapanlumo talaga dahil sira na yung mga gamit. Kulang pa siguro yung kanilang ibinayad. Okay. Na rental fee kung sakali doon sa mga papalitang gamit ay mas malaki pa ang ginastos o gagastusin. Kaya lang, yun nga, may mga pag-uusap na daw at posibleng uh, areglohin na lang dahil nakipag-coordinate na naman daw yung ilan sa mga guest sa kanila. At nagmamakaawa yung karamihan na sana daw ay wag nang ituloy ang kaso. Kung ako, siguro ituloy ang kaso. Dahil, nako po, para maturuan ng leksyon. Alright. Ang hindi ko lang maintindihan, ang sinasabi pa rin kasing rason na itong mga guest na ito ay hindi naman daw sila nakadroga, una sa lahat. Pero yun nga, sobra-sobra daw yung kanilang kalasingan. Take note ha, sobra-sobrang kalasingan. Kaya nagawa nila yon. Ikaw ba naman, lasing na lasing ka, bubuhatin mo yung nap- mabigat yung water dispenser ha, kasama pa yung tubig, yung galon na may tubig. Tapos sasabihin mo, lasing na lasing, kalasingan na todong kalasingan yun, eh ang lalakas niyo pang bumagbuhat. Pagkakaalam ko kasi pag, pag talagang lasing na lasing ka, andyan ka na lang eh. Hilata ka na, plakda ka na, diba? Ganon ang pagkakaintindi ko sa sobrang kalasingan, hindi na makalakad. Ay ang sinasabi, etong mga ito ay kumaripas pa ng takbo sa kanilang mga motor para nga magsiuwian. Tapos sasabihin lasing na lasing, hindi po maganda ang pagpapalaki sa mga ganitong kabataan ba itong mga to? Anyway, hindi po talaga. Kaya nakakapanlumo na malaman ko rin na yun nga, yung may-ari ay may sakit. Alright. Nagluluhod daw eto, nagluluhod ang mga nasabing guests sa, sa may-ari para lang hindi ituloy ang kaso. Yun ang isa sa nababasa rin natin. At siguro ang ilan sa inyo ay napanood na rin yung actual, yung video na yon. Talaga pong grabe. Pati yung mga pinagbabarbecuehan na grill. Nako, naandun at itinapon. Ang masaklap nga doon, yung water dispenser, di ba masisira na ata yan? Anyway, yung mga lamesa, nakita nyo naman, at ilan pa, mga bote at kung ano-ano pa. Sobrang kababuyan po ito. At uulitin ko ah, kung may matino dyan na kahit dalawa, isa, dalawa, kahit sabihin na natin kahit isa, di ba sana, sana ay gumawa ng paraan para mapigilan. Pero halos lahat, lahat talaga yung mga yan ay ganun ang ginawa. Makikita nyo naman yung ayos ng, ng resort. Aba, hindi porket uh, uh, kayo ay nagrenta at binayaran nyo yung time na yon ay bababuyin nyo etong resort na to. Hindi, hindi talaga, hindi talaga um, ugali ng mga matitinong tao yung ganito. Uulitin ko ah, sigurado walang kaugnayan to sa kuno ay sobrang kalasingan. Matindi ah, palusot.